Bago matapos ang araw, samahan mo kaming alalahanin ang paghihirap at pagtubos ni Hesus sa krus para sa sanlibutan. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa kaligtasan na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, sa gabing ito, lumalapit ako sa iyo nang may pusong mapagpakumbaba at pusong naglalakbay sa landas ng pagninilay. Sa katahimikan ng gabi, naaalala ko ang iyong dakilang sakripisyo sa krus, ang walang kapantay mong pag-ibig sa sangkatauhan sa kabila ng aming pagiging makasalanan. Panginoon, iniisip ko ang mga sugat mong tinamo. Isa-isa, pinasan mo ang aming kasalanan. Sa bawat hampas ng latigo, sa bawat dugong dumaloy sa iyong katawan, ay naroroon ang iyong kapatawaran at kaligtasan para sa amin. Tunay nga, walang sino man ang makakagaya sa iyong sakripisyo. Salamat, Panginoon, sapagkat pinili mong mahalin kami kahit kami ay palaging lumilihis sa landas. Hindi mo kami isinumpa kundi iniligtas mo kami. Pinatawad mo ang mga umusig sa iyo. Ibinigay mo ang iyong espiritu upang kami magkaroon ng bagong buhay. Sa gabing ito, Panginoon, inaalay ko sa iyo ang aking puso. Hugasan mo ako sa iyong mahal na dugo na dumaloy sa krus. Linisin mo ako sa lahat ng aking kasalanan. Patawarin mo ako sa lahat ng pagkukulang sa mga salita, gawa, at pag-iisip na hindi kalugod-lugod sa iyo. Panginoon, sa bawat luha ng pagdurusa mo sa krus, bigyan mo ako ng lakas na harapin ang aking mga pagsubok. Tulungan mo akong maging masunurin at mapagpakumbaba tulad mo. Nais kong maging tunay mong tagasunod, hindi lang sa salita kundi sa gawa at buhay. Panginoon, sa iyong krus, nakita namin ang pag-ibig na hindi maramot kundi lubos. Turuan mo akong magmahal ng kapwa ko ng may sakripisyo. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng iyong awa sa mundo. Ipagkaloob mo rin, Panginoon, ang iyong awa sa buong sanlibutan. Kaawaan mo ang mga naliligaw ng landas. Ibalik mo sila sa liwanag ng iyong pag-ibig. Hipuin mo ang mga pusong matitigas, palambutin mo ang mga pusong sugatan. Inaalaala ko rin ngayon ang iyong pitong huling wika sa krus. Bawat isa ay puno ng kahulugan at nais kong makinig.
Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Isinasama kita ngayon sa paraiso. Ina, narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Nauuhaw ako. Naganap na. Ama, sa mga kamay mo, ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu. O Jesus, sa bawat salitang ito, ramdam ko ang iyong pag-ibig. Hayaan mong ito rin ang maging salitang buhay sa aking gabi. O kamahal-mahalang krus ni Kristo, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Ikaw ang tanda ng aming kaligtasan, ang sagisag ng pag-ibig na walang kapantay. Sa iyong harapan, Panginoong Hesus, kami lumuluhod at sumasamba. Ang iyong krus ang aming lakas, ang iyong dugo ang aming kalinisan, at ang iyong pag-ibig ang aming kaligtasan. Panginoon, kami ay humihingi ng tawad sa lahat ng aming, ng aming mga kasalanan. Sa bawat sandaling kami tumalikod sa iyo, sa mga panahong pinili naming mamuhay ayon sa aming sariling kagustuhan, patawarin mo kami. Tulungan mo kaming patawarin ang mga taong nakasakit sa amin. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na dumaloy mula sa iyong mga sugat sa krus. Pagninilay, mga salita mula sa Biblia. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsuway. Siya'y binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa upang tayo'y magkaroon ng kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga sugat, tayo ay gumaling. Isaias limampu't tatlo, lima. O Krus ni Kristo, kami nagpapasalamat sapagkat sa iyong sakripisyo, naramdaman namin ang tunay na awa ng Diyos. Hindi mo kami pinabayaan, bagkus inako mo ang aming kasalanan. Ngayon sa aming buhay na puno ng pagsubok, nagnanais kaming buhatin ang aming sariling krus. Palakasin mo kami, Panginoon. Gawin mong matatag ang aming pananampalataya. Panalangin ng pagsuko, Jesus, sa iyong kamahal-mahalang krus, isinusuko ko ang aking buong pagkatao. Ang aking kahinaan, ang aking takot, ang aking mga sugat. Kunin mo ang lahat ng ito at palitan ng iyong kapayapaan.
Itinatagubilin ko sa iyo ang aking pamilya, ang aking mga mahal sa buhay, ang lahat ng may karamdaman, ang mga nagdurusa, at ang mga hindi nakakakilala sa iyo. Panginoon, tingnan mo ang aming bayan na dumaranas ng iba't ibang suliranin. Pagalingin mo ang mga puso ng mga pinuno. Ilayo kami sa kasamaan, kasinungalingan, at kasakiman. Sa iyong krus, matutunan nawa naming magmahal ng walang kapalit, magpatawad ng bukal sa puso, at mamuhay ng may katarungan at kapayapaan. Sa bawat araw na dumarating, naalala namin ang iyong krus at nananalig kami na sa bawat sakit at pagsubok, nandoon ka, kasama namin, kasama ko. Kaya ngayon, O Panginoon, pagpalain mo kami, ang aming isip, ang aming puso, ang aming mga plano. Ilayo mo kami sa kasamaan at ibalik kami sa iyong liwanag. O kamahal-mahalang krus ni Kristo, salamat sa iyong sakripisyo, salamat sa iyong pag-ibig, at salamat sa iyong muling pagkabuhay. Naway ang bawat araw ay maging pagninilay ng iyong kabutihan at ang aming buhay ay maging buhay na alay sa iyo. Ngayon, Panginoon, habang ako ay nahihimlay, yakapin mo ako sa iyong biyaya. Panatilihin mo akong gising sa pananampalataya kahit ako'y matutulog sa katawan. Puspusin mo ako ng kapayapaan at katiyakan ng iyong pagtubos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayo ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.